Up, up, up! Hunong, hunong! Abot na tatan!
Mao din ni imong eskwelahan, Rox?
Oh, mao ni oy! Nindot kayo no private school!
Ngi, eskwelahan din ni Rox. Abi man akong minteryo ni.
Nye, kay gurante! Wa ka kay eskwela no!
Ngi, naka-eskwela taon to, di man ingani ama building man. Taas man gani kay ito, pang university standard down to do.
Ay, kuyaw di ka, naka-abroad di ka kay sa abroad ra biya ng university no!
Siman ba akong kuya no? Pang dato-dato gyud dapat akong eskwelahan.
Ay, ay, oy! Sige tanoy mo, adto na ko!
Rox, plite nimo.
Nye, ayaw nagpliti-pliti diha. Mura mo tawag dili silingan niya. Amigo pa jud kayo ta. Utang lang sa to, oy. Moadto na ko. Tang tadang tadang. Tang tadang tadang. Ay, patay. Nakalimot ko. Buwan ng wika man di ay karon bay. Nya wa ko kadala og barong naka-uniform ko. Wa jud ko'y plus points ani siguro karon ba. Mo space pa biya ko kay ako'y pambato sa balagtasan. Mangita na lang kog paraan bi nga makakita kog barong basig naay duol ri nga patahianan. Ako ang kuhaon, iuli lang gud ako paghuman na para na maka-perform ko. Moadto na ko be, manangit sa ko kasir nga magkuha ko og barong kay para maka-perform jud ko. Jeprox, nindot og tumbler, Coca-Coco. Mahalon jud ni ba? Klaro kayo sa porma. Oh. May gani, kini may gihatag ni kuya. Unsa kay nauna-una ni kuya no nga gipahila man niya sa ako ang tumbler. Ay, mananghid ako ka survey nga magkuha ko og barong. Unya, ibilin ako ni sa iyaha ako ang tumbler kay para mutuo gyud siya nga mobalik jud ko. Daw be? Jeprox, muuli sa balay kay magkuha og barong. Mananghid ka sir kay para maka-perform sa balagtasan para maay plus points. Oh, na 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 na. Jeprox, mananghid ka sir nga magkuha og barong sa balay sa patahianan. La. Barong man gyud ni oh. Di jud ko maatik ani ba? Oh, wala kawaw nga barong ani oy kay long sleeve. Nindot kini gamiton sa pag-perform ba? Mudaog gyud siguro ko kini akong gamiton ba kay oh, long sleeve nindot kayo. Pero kakinsa ka nino, dapagas tagiya ani oy. Gibilin ra man hinuon riya. Mahinay kan jud ako siguro ni karon ba? Ay, tama. Di nang kumuuli og balay oy. Kay si Costa nakalakaw na. Ako na lang ikuhaon bay. Oh shit! Hala, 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 hala. Simuto na ko ni bay. Wow, kanindot oy. Maka plus point sa jud ani ba? Tarungon jud akong balagtasan bay kay para mudaog may musikat amo ang room. Tapos mailado si Jeprox, pinakahawd sa balagtasan. Sige bay, moadto na ko.
Ako'y isang Pinoy sa puso't diwa. Ako'y sinilang sa ating bansa. Igat si Jose Rizal sa puso't diwa. Nge, mali man siguro ito nga kanta bay. Delikado to, makasuhan ko ato. Oh, shit! Ay, pangit man tong kanta oy. Mag-practice lang ko sa amo ang balagtasan bay kay para ma-first ko sa amo performance para musikat ko sa amo ang eskwelahan. Mangita na lang ko og bata bay nga pwede mo kritik sa kuang performance kay para matarong gyud. Daw be, mangita ko og bata nga pwede mo kritik sa akong balagtasan kay para matarong akong performance. Hala! Si Agatha man na oh, dulo na ko na be. Huy, Agatha, nganong sad man ang bibina? Nag-away sila ni Kustan.
Unsay nag-away, Jeprox? Nagmuni-muni ra man gud ko diri god. Gwapo lagi kag pulo. Jeprox, asa di kag gikan ana?
Secret! Nindot kaayo no!
Ngi, kinawat na nimo no. Or gikan na sa minteryo. Bugoy baya jud kay ka.
Nye, sa una ra mo kong bugoy gud, karon buutan ra mo kayo ko, mo-perform na ko ko sa balagtasan no.
Mura pug kabalo, di man gani ka kabalo mo basa.
Nye, sagdi lang basta kay howd mo memorize.
Sampol na sa imong balagtasan be.
Sige ba, nabuntagan ba akong practice ani gabi ibay kaming duha ni Eric dito ah, sa guni-guni. Ang hindi magmahal sa sariling wika ay mahigit pa sa malansang isda. Ay, nakalimot ko sa sunod bay. Panatang makabayan, aking lupang sinilangan, iniibig ko ang Pilipinas.
Uy, dili naman na balagtasan, Jeprox. Panunumpa naman na. Pangit kayo.
Ay, di na din na mao di ay. Nge, bahala ka di ay, basta kay mao na to kung isang kasa ko ang mga kalaban sa balagtasan. Bahala ka di ay, basta kay nakapraktis ako gabi eh, dito ah, sa guni-guni. Kwadto na ko, ay, bahala ka diha. Sa aking mga kababata, sa aking mga kabata-bata, ako'y Pilipino. Patay! Naano po si Bunhok, bay? Si Bunhok, wala na ko uniform. Ako din ni kuyugon sa kubalagtasan, bay. Hok, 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 hok. Kuyog ka sa ako, magbalagtasan. Uban na lang sa ako kay para umudaw ko, kita duha mo sikat. Kay ikaw may magtaon sa kuha upise.
Ha? Wala ko nakasabot. Unsa man ang P C?
Kana kung ihatag hok ug kanang makadaog na.
Ay, ribbon man na. Mura man kag wala ka eskwela kay wala ka kabalo. Moapil pa balagtasan siyang kahimtang oh, bisag wala kabalo sa S A S.
Ako kay kitugaan ni Sir no, kay niingon siya og Jeprox, nianap ko, present. Patay, attendance man dito. Dili man dito ang mo present sa balagtasan. Palig-alig jud ko ba basig dili ako may gipa-present. Maulawan jud ko anig mo adto ko dito sa gym ba kay duha na mi dito mo perform sa akuang room. Ay, kuyugon lang din ako ni si Bunhok. Mo'y akong pasuoton sa barong. Hok hok hok. Ana na lang, ikaw mo suot ay barong. Unya, ikaw mo mo present sa balagtasan. Ingnon ra nako si Sir.
Ha? Di ba na pwede? Di ba ikaw may gipili sa imong sir?
Ikaw na lang kay mas bright pa mo ka sa Okay, ang ako ah, seventy-five akong grado, imo seventy-six. Ikaw na lang lagi presento kay mas bright pa ka sa kuha og isa ka percent.
Bitaw no kay mo seventy-five, ako seventy-six. Mas bright pa ko nimo. Mas mudaog pa ta ani kay mas bright man ko.
Oh, mudaog ka niyo, oy. Suta na niyo.
Sikat na nga ko ani, Jeprox.
Oh, lagi.
Antay ka ha?
Oh, Awiri sa niyo kung bago.
Dali apod. Eh. Bugwa po di mo, napa man patunis oh.
Oh, kuha niyo, dali.
Be, be,
Dali, dali. Akong, akong tubig, akong tablir ba?
Ang sikat na ko ani ba?
Oh, lagi, suta na na, pagdali na. Kay, banana kayo, hindi mo, basig nagsugod na dito, dali, dali.
Paamba
Be, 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 dali, kita bangan, tika, og suot.
Agay!
Hala, yati, bagay kay sa imo hugno. Purma palang daan mo, daog na yun.
Uy, kay mas bright mo kasi mo ha, kay mo seventy-five, ako seventy-six. Ah, mas mudaog ta ani kay ako naman ni perform.
Tara na, ayaw na sige banana kay malita sa performance. Tara na.
Tara.
Oh, shit! Hala, kay saok. Magsisir mo yun ni nagpadulong oh.
Ano naman di ay?
Ano na lang hok? Doon na si sir niya. Panangit niya, ikaw mo yung perform kay mas bright pa magkasakuha.
Ay, oo no. Sige, sige.
Kaw, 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 kaw. Impas gitu si Bunhok ron. Kay murag kasir gyud nga barong to ko nakuha ba.
Hapit naging event murag kaysa. Asa kong barong diri ah? Oh shit! Iplan sa biya tato. Nawala! Bantay lang jud kinsay nakuha ato.
Sir, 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 magsugod na rito.
Oh, magsugod na ta pero time sa. Murag kuha man ang barong ho.
Hmm? Unsa imo nga ka Jeprox man eh?
Unsay ka Jeprox nga murag kuha man ni ba na ilhanan ni sa likod. Oh, ako lagi. Tara ta sa kaidan sa tayo mong gikawat akong barong. Kuha akong barong ikaw jud nagsuot.
Tagna ko palagi, kasir gyud na ito bay. Ug niadto pa ko sa gym. Ako gyud ay tayo mag-guidance. Si Bunhok napahamak na po. <laughs>